Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay huwag kang magtiwala lang kagad sa pakikipag-usap, kung magagawa mo ay wala kang magiging kalungkutan na magagawa ngayong araw, at kung ipatawag ka ng mga magulang, ay iyong puntahan, dahil kailangan ka makapagbigay ng advice na maayos. Ang isa pang pahiwatig ngayong araw, ay mag-ingat ka sa mga bibisita sa tahanan, at iwasan mo muna magtanong-tanong sa mga bisita, kahit pa iyong mga kamag-anak, para ang daloy ng grasya ng pagkakasundo ay laging maging masaya ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay maayos at pag-unlad ang pwedeng mangyari, may senyales na pwede kang magkaroon ng madaming gawain, na magbibigay naman sa iyo na lalo kang pagkakatiwalaan ng iyong boss, gumawa ng naaayon para tuloy-tuloy ang iyong swerte sa hanap buhay.
Sa pag-ibig ay masaya, walang senyales na tampuhan, pag-unlad dahil walang problema lagi ang relasyon, at may gabay na lalong magiging masaya ang pag-iibigan, at mag-aalaga ng kalusugan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 21, number 19 at number 30.
Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay iwasan mo lang na maipakita ang iyong kabaitan sa mga kausap pag takpan mo naman para makaiwas ka masamantala ang iyong kabaitan, at kung may dapat kang gawin sa paglalakbay, ay dapat kang makatuloy, may naghihintay naman na aayon na resulta sa iyong gagawin, at huwag ka muna gumawa ng pagpirma ngayong araw, dahil walang senyales na pag-asenso kagad, at may swerte kang aura ngayong araw, sa mga biglaang pwedeng kumita ng pera tulad ng buy and sell, kaya oras na may dumating ay iyong bigyan kagad ng oras, para makagawa ng pagkita ng pera. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig, iparamdam mo o ipakita mo sa kanila ang iyong suporta, kung sila ay gagawa ng project na pagnenegosyo, nang mas lalong sumigla ang kanilang mga isipan na makagawa ng tagumpay.
Sa trabaho, ay may senyales na may pwedeng dumating na problema, dapat ay maging maingat ka lagi, at maging masinop sa importanteng nagawa na, dahil pwede doon na manggagaling ang suliranin, kung hindi mo maiingatan ang pahiwatig, at sa iyong pera dapat na unahin mo ang minamahal, na mabigyan para lalong kang grasyahan ng gabay ng katalinuhan sa pagkakaperahan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 11, number 14 at number 20.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ang maging maunawain ka, ang dapat na iyong maging ugal, para ang iyong maisasalita ay walang bad energy, na dumating sa pag-iisip ng mga kausap, nang magawa mong magkaroon ng pagkakasundo ang pahiwatig, at kung mayroon kayong usapan ng iyong kapatid ngayong araw, ay mas mainam na iyong ipagpaliban mo muna, dahil wala kayong mapagkakasunduan, at makukuhanan ka lang niya ng idea na sa iyo na dapat ang swerteng maaayos, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan kung isasama ka ng anak sa ibang pupuntahan, na deal ay maganda ang senyales sa inyong dalawa, pag kayo ay nagkasama ay positive energy, ng swerte para sa inyong magagawa, para sa tahanan ang magagawa ng makakagawa ng pag-asenso. Sa iyong pera kung may extra kang pera, ay maganda sa iyo ang magpautang sa mga kamag-anak, na alam mong mahusay magbayad, at syempre ang tumulong sa magulang, at ikakaunlad ng iyong pera at magdadala ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ang pahiwatig dapat ay mas maaga ka makakapasok, ay good na katalinuhan sa mga gawain, ang iyong mga magagawa ayon sa iyong gabay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 22, number 17 at number 36. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay
Obserba at manuri muna, na bago ikaw magsasalita o ang pag-aksyon ng walang kang alanganin magawa o masasabi, para ang binubuo mong tiwala ay magtuloy-tuloy sa mga kausap, at magawa mong makakapabor sa iyo ang magiging resulta. Ang isa lang naiiwasan ay huwag kang maawa kagad sa mga lalapit sa iyo, kung hindi ka makatulong at magalit sila, ay okay pa sa iyo ang ganoon para walang kumukuha ng iyong naiipon, na para sa pamilya o naiipong mga karunungan, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ang pinapahiwatig sa minamahal, kung siya ay nag-aaya na mamasyal sa mga kamag-anak, ay huwag mo nang samahan, dahil wala ka makukuha na okay na aura ng kasiyahan, at gastos na pera ang iyong makukuha. Sa iyong kalusugan ngayong araw ay bawal sa iyo ang magpagod ng husto at saka matagal na laging nakaupo, at ang delatang pagkain, at lamang loob ng hayop, at instant noodles lalo na sa gabi, ang magpapahina sa ugat ng kidney ngayong araw ayon sa Gabay Kalusugan. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ang dapat ay may ugaling masaya ang aura, pag ikaw ay kausap para ang positive energy ng swerte sa pag-iibigan ay lalong magsidami. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 25 at number 16 at number 10.
Leo. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may makakausap ka na isang tao, at mayroon na kayong relasyon na nagkasama ng mga nakaraang araw, ngayon ay may aura muli kayo na pwedeng magsama kung pagnenegosyo, pero kung sa ibang bagay ay dapat kang tumanggi, dahil sa ganoon kayo pwedeng magkaaway. Sa negosyo ay magagawa ninyong makaasenso ang pahiwatig, at kung may transaction ka sa malayong lugar, ay pwede ka ring tumuloy kung iyong gugustuhin.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa pamilya may sinyales na may dadating, na bibisita sa inyo, ang magagawa niyang madadala ay bad energy sa kalusugan para sa inyo, mas mainam na huwag papasukin sa pamamahay. Sa trabaho, ngayong araw walang sinyales na problema, ang ugali mo na maunawain ay gamit na gamit mo sa magagawa na pag-asenso sa trabaho, na mapapansin sa iyo ng mga kasama sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 26, number 35 at number 14. Virgo, ngayong araw ay may pahiwatig pwedeng magkaroon ng suportang tulong financial, na magpapasaya sa pamilya, at ngayong araw ay pag-iingat sa iyo, kung may plano kang gagawin na deal ang maging mahinahon na wise sa pakikipag-usap, ang magbibigay sa iyo ng masayang araw sa gagawin, at kung may pirmahan kang gagawin ngayong araw ay okay, swerteng maganda para sa iyo kung magagawa.
Sa trabaho, ngayong araw ay may pahiwatig na masayang araw. Sa trabaho gawin mo lang lagi ang nakasanayang masipag, at laging kayang makatulong sa alam mong kasama sa trabaho na laging may tiwala sa iyo, ay magbibigay sa iyo ng swerte sa hanap buhay, at makakauwi ng maayos sa tahanan. Sa pagmamahalan, ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng magkaroon ng magandang gabi ng pag-iibigan, at magbibigay ng pagganda ng bawat isa sa inyong kalusugan, ang lagi ninyong napapasaya ang tahanan. Ang gabay ay laging gagawa na para suportahan ang iyong kahusayan, sa mga gusto magagawa ang pinapahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 29, number 34, at number 10.
Libra, ngayong araw ay maganda ang unahin mo ang ibang kagustuhan ng mga kapamilya, para lalong maging masigla ang aura ng pamamahay, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan, ang pahiwatig ng iyong gabay, at maging maingat ka lang sa gagawin na pagbibigay ng suggestion sa mga kausap, kung wala kang makukuhang pakinabang, dahil maibibigay mo pa ang iyong swerte sa ibang tao. Maging maingat nang lagi mong mapanatili sa iyo ang swerte, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ay may dalang buenas kung mabibigyan mo ang anak at minamahal, kung may extra kang pera, na magbibigay ng swerte sa pagkakaperahan sa tahanan, ng mga kaalaman. Sa pagmamahalan, ang laging masuyo ka sa minamahal, ay patuloy na gaganda ang samahan na nagpapasaya ng positive energy, sa pag-iibigan sa bawat isa, at sa trabaho ay dapat laging maging maingat, dahil doon ka makakatapos sa gawain na masaya sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 11, number 25 at number 40. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ay may mga senyales, ang maging masinop ka dapat, dahil may mangyayari, na naaayon na pagkakataon, na magawa mo na ang iyong mga plano kung may makakausap ka, o siyang lalapit pa sa iyo na magkausap kayo ang pahiwatig, at ngayong araw ay may karisma ka ng maayos na pagsasalita, kaya madali mong magagawa na makagawa ng kasunduan. Sa mga makakausap dapat mong gawin ang ibang nais na plano, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ang pahiwatig kung lalapitan ka ng ilan sa mga kapatid, ay iyong pagbigyan kung may extra kang pera, nang lalong sisigla ang buhay mo sa pagkakaperahan. At umiwas ka muna sa mga kamag-anak, o kumpare-kumare ngayong araw, kung may pag-uusap kayong deal dahil sa una lang kayo magkakasundo, at sa mga hinaharap, ay magiging magkaaway pa kayo. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay maayos na araw, maging maingat sa pagsasalita ng iyong nalalaman para safe ang iyong kahusayan, sa pag-asenso ng walang makasingit sa iyong pangarap. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 28, number 5 at number 17. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan ka, na isang dapat na kausapin ay maging mas maaga ka sa lugar na usapan, nang laging malakas ang iyong kahusayan, na makakuha sa gagawin na transaction, at ngayong araw ay bawal ka muna gumawa ng pagpirma dahil mahina ang pag-asenso na gagawin na pirmahan dahil matutulog ang iyong investment, at maganda naman ang iyong aura, para sa pamilya kung may maliit na suliranin, kung ikaw ay mamagitan ka ay magagawa mo silang magkakasundo na ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ay may pahiwatig na maayos ngayong araw, walang senyales na problema, maging mas masipag sa buong araw, nang hangaan ka ng ilan sa boss ng lihim.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ngayong araw ay masaya, walang senyales na kagalitan, at iwasan mo na ang gumawa ng pagtulong ng lihim, sa iba kung pera ang usapan dahil doon kayo pwedeng magkagalit sa hinaharap ng iyong mahal. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 22, number 40 at number 27.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang maging maayos na pakikipag-usap. Dapat ang ugali mong maselan ay huwag mong ipakita kagad sa mga kausap, nang lumabas ang kanilang tunay na ugali, at doon mo masasabi ang gusto mong mangyari.
at malalaman nila na may angking kang katalinuhan, para ikaw ay mapagkatiwalaan at makagawa ka ng naaayon na kasunduan, at huwag mong ipagwalang bahala ang ibang sasabihin ng iyong minamahal ngayong araw dahil malaking tulong para sa iyo ang malalaman ang pahiwatig. At kung may hihingi ng permiso sa iyo, ang ilan sa miyembro ng pamilya, nagagawa ng pamamasyal sa may kalayuan lugar ngayong araw, ay huwag kang pumayag muna, para makaiwas sila sa ikakahina ng kanilang kalusugan. At kung sa iyong pera ay walang pagpapalabas para sa iyo ngayong araw, nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap ang pinapahiwatig. At sa trabaho dapat may ugali ka ngayong araw, na mahirap na makausap para walang makagawa makalapit sa iyo na kasama sa trabaho, ng mga bad energy ang maibibigay sa iyo. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 16, number 14 at number 36. Aquarius, ngayong araw ang pinapahiwatig ng gabay ay maging matapang ka sa iyong gagawin na pakikipag-usap. Huwag kang mag-alinlangan sa iyong mga sasabihin sa mga tao na makakausap para makuha mo ang pagtitiwala nila. Kung may dapat kayong asikasuhin ng mahal ay mga old friend ang katagpo ay huwag ka nang sumama, dahil walang kang makukuhang swerte sa kanila, gastos lang at mga usapan may kaiabangan ang medidinig ang pahiwatig. Sa iyong pera ay magulang at anak at minamahal, ang pwede na iyong paglabasan ng pera kung iyong gugustuhin, at pag-unlad sa iyong ikakabuhay ang pahiwatig. Sa trabaho, ay pag-unlad pa din ngayong araw dahil patuloy kang makakapasok, gawin mo lang na makisama sa ilan sa superior na babae. Siya ang senyales na magpapaangat sa iyo sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 24, number 8, at number 17. Pisces, ngayong araw ay maging mas maingat ka, dahil kung may nalalaman ka na isang negosyo, at wala kang sapat na kapital na puhunan na pera, maging maingat ka sa gusto mong makakasama. Dapat ay may katalinuhan din na kayang sagutin ang iyong mga itatanong, at doon magagawa ninyong magsama para maging matagumpay ang pahiwatig.
Ngayong araw kung may gagawin na paghahanap ng trabaho, ang ilan sa miyembro ng pamilya ay iyong sabihan na mas maaga aalis, ay mas mainam nang makuha nila ang positibong enerhiya sa paghahanap ng trabaho. Sa iyong pera ay wala ka na dapat na mailabas sa ibang tao para makaiwas ka sa makakaaway sa hinaharap. Sa trabaho, ngayong araw ang magagawa mong kasipagan ay naaayon ang iwasan mo lang ay patulan ang mga tao na mahilig magmamahusay sa mga gawain, dahil wala naman na kayang mailalaban sa iyo. Kung lagi kang magseryoso sa mga gawain, ituon mo na lang ang isipan sa trabaho, nang wala ka maging problema ngayong araw sa hanap buhay. At Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 17, number 20, at number 11.